Ayan na guys. Pala yan guys, pag ganyan. Mabato yan dyan. Ito sa bato. Yan guys, good morning. September 4, 2025. Time check tayo guys at 8:30 lang ng umaga. So ito guys, balik spot ulit ako dito. Niresbakan ko yung nakawala nun na dalawa. So gamit ko guys ulit ang aking medium light guys, para may laban. Yan o. Yung Daiwa BG ko na 1500. Naka medium light power tayo guys na rod. Ayan. Ang line ko 14 pounds. 55 pounds naman ang aking leader line. Gagamit ulit ako guys ng ano, ng Master Eli ulit na pain yung luma. Pero may dala ako guys na ano, UL. Reserve lang. Huwag ka may problema ang medium light ko, gagamitin ko yung UL ko. Medyo malakas guys ang ano, ang ambon. Muna tayo.
Meron na, sir?
Ay, kumusta? Nakadali kayo?
Kwan lang, konti lang. Hito, at saka ano yun, anong isda yun?
Talakitok. Ano to? Hindi ko ano. Ay, pala yung isda na yan.
Hito. Hito ko nakakalagi dyan.
Ah, tayo.
Daming hito.
<laughs>
Napuno ko to nung isang araw eh.
Uwi na kayo?
Hito, oh sir. Puno pa kami dito.
Ikaw, karating ko pa lang.
2:00 pa kami dito kanina.
Alas ng madaling araw?
Oo.
Nang crab kayo?
Hindi. Nagkuhan lang kami.
Yan lang?
Nag-trip-trip lang kami.
Ah, okay.
Mingwit lang. Pang-ulam. <laughs>
Ako, mag-umpisa pa lang ako.
Ah, kadarating mo lang sir.
Oh, karating ko lang din.
Saan kayo sa atin sir?
Saan ako? Laguna.
Ah, sa La Union ako.
Kayo po? Oo. Ito naman.
Ah, sige sir.
Asa man? Mag-video-video ako dito.
Ah, hindi pa dumarating yung kwan ko kasi.
Mashallah.
Yung setup ko.
Yeah. Ah, sige, ingat kayo.
Oo. Dito may talakitok na malaki dito.
Yan yung guys ang huli nila.
Nahanap buhay yung mga ibang lahi.
Oh.
Ah.
At least may huli, may pang-ulam na sila. Oh. Ako mag-umpisa na. Daming buya natin. Eh.
Kaya nga eh.
Kaya hindi tayo makahuli dito. May maraming buya dito, bro. Tingnan mo, tinatad ng buya, oh. Pero taga-taga natin, baka makahuli din, no?
Oo. Pag lure naman ang gamit mo eh, pwede dyan.
Lure ang gamit ka.
Sige sir, mauna kami, no?
Sige, bro, ingat kayo, ingat.
Next time, next time.
Ah, sige, sige. Let's go, guys. Alright, guys, labas ko na aking sipit, guys, na nanimimilipit. Kasi, mahirap pag walang sipit, eh. Malakas yung mga trevally na yan, guys. Kaya kailangan nakaready lang itong aking sipit na mimilipit. Sipit na mimilipit. Ayan, guys, let's go. Ay, sa bulsa. Right. Ayan. Oops, baka madali ang aking rod. Let's go. Ayan guys, ah. Mukhang kaya nagpipishing dito bago. Guys. Mga buya, guys. Kahit saan ano, area may buya. So, let's go, guys. Habang nandyan pa sila, samantalahin natin. Kung nandyan pa sila, guys. Sana nga. Gaya dati ba? Pagbagsak ng lure, kinagat agad.
Guys, ang aking camera guys. Right. Nga lang guys, medyo ingat dito kasi basa ang bato, madulas. Kailangan natin mag-ingat. Uy! Guys, yun lang. Yun lang. May nakalimutan ako. Yun yung isa sa mga mahalaga kong nakalimutan. Yung lagayan ko. Guys, ang lagayan ng aking isda. Ay nako. Di ka na talaga maiwan ikaw. Yan o. Ang aking mahiwagang balde guys. Ayan. Right, let's go. Double time. Ang ganitong oras ang maganda eh. Basa. Basang basa guys ang ano. Basang basa yung bato. Basang basa ang bato. Yan o. Ko, delikado. Delikado. Uy. Aking cellphone naiwan pa doon. Pero bato muna tayo bago to. Bago kunin yung cellphone. Bato muna tayo. Kasi sayang yung oras. Sayang oras guys. Mamaya na yung cellphone yan. Kapaghintay yan. Pero itong isda guys, ito nakapaghintay. May oras to mga ito eh. Kailangan natin sila sabayan. Sabayan natin ang agos ng isda kung ano oras na lumalabas. Ay. Right. Pag dito. Right guys, let's go. Happy fish away. Parang si Master Bin lang eh. Happy fish away. Gat. Pakitaan mo ako ng matinding strike agad.
Ah, tahimik ah. Tahimik sila guys. Okay, so tingnan nyo. Oh. Sumabit yung ano ko eh. Line. So tingnan nyo nangyari ah. Grabe. So ayun guys, nakapag-set up na ulit guys ng ano, ng isa. Yung aking UL guys ang gamit ko. Yung KastKing ano, Sharky 3. Yan oh. Yan. 6 pounds yan guys ang line. Tapos 9 pounds ang aking leader line. Gamit ako guys ng ano, 10 grams na mino. Ayan oh. Silver sa green. Nag yellow green. Ayan, ang daming combination niya. May blue, may green, may yellow green, silver, may parang orange na ewan. <laughs> Ayan guys, subok. Ay nako. Tinali ang aking setup guys eh. Ay. Pogi din lumangoy itong aking ano, 10 grams. Fish on guys. Naka fish on din sa aking UL. Yan guys. Oh. Talakitok guys. Alright, buena mano. Buena mano sa aking UL. O yun, good size guys na talakitok. Dali. Oh, wait lang, masyadong hot. Uy! Ah, wala na guys, nakatibtaw. <laughs> Nagawala siya eh. <laughs> Ayan na guys. Ayan na guys. Ayan na guys. Tribali yan guys, pag ganyan. Tayo ba? Ayan na guys. Na aking sipit, malayo. Lapit sa sipit natin. Ayan na guys. Uy. Dito ka, huwag ka dyan sa gilid. Dito ka sa gitna, boy. Yan. At kita sa gitna. Para lumapit sa aking sipit. Ayan guys. Palapitin natin dito.
Nagawala sa guys. Oh. Malaki to. Ayan. Malaki to guys. Ah. Eh, lumutang ka. Milalim ka. May mga bato yan dyan. Kaya sa bato. Kunin ko na aking sipit guys. Delikado. Ayan. Ito, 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 dyan. Ano mo? Bumigay kasi ang aking medium light eh. Kaya pagka ganito guys, hirap, medyo hirap ang aking UL dito. Ah, laki guys. Yan oh. Kita sa bato eh. Kita ko sa guys, oh, ang laki. Kita sa bato. Lumutang ka. Ibabaw ka. Grabe naman to. Lumutang ka. Yan guys, ang laki guys. Ayun oh. Oh, ang laki guys. Oh. Huwag ka dyan sa may bato boy. Ah, ah. Ah. Lumutang ka. Ayan. Lumutang ka boy. Grabe guys, oh. Ang lakas na. Ah. Ayan, dyan ka lang. Huwag ka na lumayo pa. Ayan, lumutang ka. Ayan guys. Laki guys, oh. You know? Woohoo! Laki guys. Panalo na naman guys. You know? Dito ka lang ka dyan. Ah. Maganda tama guys sa ulo. Ayun oh. Sa ulo ang tama niya. Ah. Ah, ah. Good size, laki. Laki. Ah, dito ka. <laughs> Ayan guys. Ito. Yan lang ang gagawin niya eh. Yung sa ilan oh. Hindi lang anong gagawin niya guys eh. Putris ka. Oo. Wala ka pa yata. Wala guys. Kunti na lang guys. Kunti-kunti na lang. Makabitaw na. Delikado. Huy. Ang aking putris, ang aking ano ng ano. Huy. Basa. Grabe.
Ay guys, ang aking... Ang laki guys. Kalaki! Dali guys, ang laki. Ang cover ng aking... Ano guys, nalaglag sa ilalim. Ayun o. Mamaya ka na. Guys, tingnan nyo, ang laki. Panalo. Guys, tingnan nyo, ang laki. Shit. Mapapawaw ka sa huli ko guys. Teka lang guys. Mamaya ka na ha. Teka muna ha. Ang aking munang ano, cover ng aking... Naku, sayang yun. Ay! Ay! Yes, aray ko. Muntik na guys. Madali ang aking huli. Nagawala siya eh. Diyan ka muna. Mahok pa ako eh. Kasi ang aking ano. Wala na. Ito. Kamu na mo kumawala dyan boy. Diyan ka lang muna boy. Sakit ng nahok ko guys ah. Yan. Yan na guys oh. Ang aking ano. Kunin ko siya. Ito siya oh. Uy. Ayun. Nadali din. Hugas na ako ng kamay ko. Madulas ang kamay ko guys. Nahok ako guys oh. Kumawala kasi ano isda eh. Sakit na eh. Dugo oh. Nadulas ang aking. <laughs> Grabe naman to guys. Panalo naman guys eh. Okay lang. Ayan guys. Ayan guys ah. Lagyan natin dyan ang camera para makita nyo. So, bumitaw yung isang hook guys eh. Yung isa na lang, yung sa hulihan na lang tumama. Yung sa una tumama to sa ano dito. So, dito tumama yung isa. Ito maganda. Maganda pagka-hook guys oh. Ano. Yan oh. Guys, yan laki. Mas malaki ito sa nahuli ko nakaraan. Oh. Pero guys, oh, laki. Panalo. Ganda ng tama niya oh. Woo!
Guys, fish on! Laki! <laughs> Yihihi! Panalo na naman guys ang aking fishing ngayon. Nahook pa ako. Wala siya eh. Tana, malakas talaga siya. Kasi malaki. Grabe yung ano sa kanya. Tama sa kanya. Magandang tama. Tibay ng tama. Basta-basta makawala. Ayan, guys, oh. Ay, grabe. Ang lakas ng tama nito. Ayan guys. Huh, laki guys. Guys, ang laki. Ah. Sakit ng ano, kamay ko na ipit. Ano, na-hook. Lagyan ko ng tubig guys para ano, hindi siya magwala ba. Pag wala kasi tubig, mawala to eh. Lagyan ng tubig. Paglagay ng tubig, baka makawala. Ayun lang. Sayang. Sayang. Yan. Dulas. Dulas guys. Dapat dyan una ulo para hindi siya magwala. Yan. Yan guys oh. Dalawang set up ko na guys na nadali oh. Yan oh. Buhay na buhay pa yan guys oh. Laki. Ah, magwala eh. Ayan oh. Kalaki guys. Oh. <laughs> Buhay na buhay, ayun oh.